May problema na yung ticket namin kasi binigay ng tourist guide namin parang kulang ng isang ticket. So, apat kami ko. Hindi kami makapasok. Pero okay naman. So far, okay naman. Maganda yung lugar. Ayun na, okay na. Pwede na raw. So, panik na kami. Panik na kami. Tayo, ano na. Aalis na. Tawag na. Ay, ito na tayo. Lakad na tayo. Ayan, paikot na, ikot na tayo. Ikot lang natin. Ito sasalubong sa inyo. Galing LCD na may aquarium. Yan ang entrance. Ikot kami ito. Pila na naman. Pila. The view.
This is the Royal Atlantis Hotel, the newest one. It's opened recently and it's the biggest hotel in the whole world. And this is the fireworks during the opening in 2010.
The Palm opened in 2006 with a spectacular fireworks display.
Thank you so much, everyone. Let's proceed inside and please have a seat.
Bato kaya totoo to? Ah, plastic lang. So, ito yung paikot. Pwede kayo mag ano, skydiving. Yan yung ano kaya history. Hanap tayo mapupuntahan dito. Ang ganda oh. Ikot lang. Hindi, ikot lang ako sa likod. Ah. Ikot lang ako.
Dapat hindi ka tumayo sa
Ah, ikot lang. Mainit dito dahil sa kabilang side. Ikot lang tayo dito sa kabila. Mainit dito. Sa kabila, I'm sure hindi. Ah, yung pala yung beach. Ano. Sorry, kitang-kita. Ito malamig, sarap.
Ay, lamig. Ganda. Ganda, oh, lamig oh. Ano ba nakikita? Yan ang nakikita nyo. Sa baba. Maraming bangka, maraming swimming pool, maraming condo. Sa baba. Taas. Parang sa Singapore, ganun kataas. Ayun yan, oh. Yung hotel na mapangmayaman. Ito, sarap lamig. Ay, salamat. Oh, sorry po. Sorry. Nagpo pa ako, foreigner. Binangga ako yung bag. Ganda, ganda. Galing. Yeah. Puro ano. Yung ginawa niya lang man-made. Very nice. Ito tayo. Ikot-ikot. Lamig dito.
Ilan, dinidesign na nila na mas hindi basta building.
Tingnan, ganda oh. Parang sand. Ang maganda doon, tinan mo, Elin oh. Di ba paglabas mo, may beach ka? Napakamahal sigurado niyan.
Ilang bahay.
Tingin ko dyan, mga, kung maliit-liit, mga 50 million yan. To 75 million yan isa. Na maliit. Tingnan, mayaman naman sila eh. May tren pa oh, sa gitna. Makapal kaya yung mga salamin na yan?
Ayun, may inflatable.
Oo.
Dito pag may yate ka, hindi ka parang ikaw lang. Hindi ka angat tao.
Sa mga building. Pero sa kanya, ano pa sila eh, oh, ang dami pang lupa na pwedeng lagyan eh, oh. Sa gitna. Siguro ano to, in 20 years, punong-puno ito. 20 years, punong-puno. Ito lang, eh. Mabilis sila mag-develop. Ba't kaya malamig? Nasa tuktok. Rider store. Bakit? Makatakot naman dito. Parang babagsak tayo. Temperature dito siguro mga 18 degrees Celsius. Malamig. Mataas eh. Hindi na malamig na malamig na parang Baguio, pero mga 18 to. Ayos. Tayo mga building na matataas. May model-model pa dito. Init.
Dito kami galing kanina. Ito lang, maliit lang dito. Maliit. Ayos. Ito sa baba. Pakita natin kung ano. Ganda ng daanan ito. Parang Makati. Parang Makati siya. Malaki. Oh, meron infinity pool doon. Malayo. Hindi oh. Yaman naman nila. Yaman nila. Napilaw kami dito sa pababa. Mahaba yung pila. Pero okay naman. Nag-enjoy kami sa taas. Dito sa The View at The Palm. Papasok na kami ng aming ano, elevator. Ang tanong ko, bakit hindi escalator ang ginamit? Oh, may ano to? Haunted house. Nakatakot. Ayoko na may haunted house dito. Meron silang saltwater aquarium dito. Mahilig sila sa aquarium. Parang nasa culture yata nila to aquarium na to. Sarap kainin nito, oh. Mga puti. Yan na, let's go. Ano to? Makulay. So, tsaka ito, salt water. Mahirap mag-alaga niyan. Ako may aquarium ako, pero fresh water. Pag salt, kailangan marunong magtimpla ng ano, asin.